Attorney, anong kaso po ang maaari kong isampa laban sa partner ko kung dati akong pumayag na i-video ang aming pagtatalik pero ngayon gusto ko na po itong ipabura at paulit-ulit ko na siyang pinapakiusapan pero ayaw niyang gawin? Pakiramdam ko, parang bihag ako ng isang bagay na hindi ko na kayang kontrolin, na kahit gusto ko nang kalimutan at lumaya, may isang anino mula sa nakaraan ang patuloy akong hinihila pabalik. May legal na paraan po ba para mabawi ko ang kapayapaan ko? Oo, may legal na paraan para protektahan ang sarili mo at mapabura ang video. Ang pagpigil sa pagbura ng isang sensitibong video na kinuha ng may pahintulot noon pero ayaw mo na ngayon ay isang krimen. Narito ang mga kaso maaaring isampa laban sa iyong partner. Number one, violation of the Safe Spaces Act o R A one one three one three. Ang gender-based online sexual harassment ay saklaw ng batas na ito. Kahit pumayag ka noon, kapag ayaw mo na at hindi siya sumusunod, ito ay isang uri ng psychological abuse at harassment. Parusa, mabilis ang aksyon mula sa otoridad, kabilang ang posibilidad ng kulong o multa. Number two, violation of the Cybercrime Prevention Act o R A one oh one seven five. Ang hindi otorisadong paghawak at pagtatago ng sensitibong content ay maaaring ituring na cyber-related offense. Kung gagamitin niya ito upang manakot, manipulahin o pigilan kang lumaya sa isang relasyon, maaari itong ituring na isang grave coercion o blackmail. Parusa, kulong mula six months hanggang twelve years, depende sa bigat ng kaso. Number three, violation of the Anti-Photo and Video Voyeurism Act o R A nine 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 five. Kahit hindi pa niya ipinapakalat ang video, ang pagpigil sa pagbura at paggamit nito bilang leverage laban sa iyo ay maaaring ituring na psychological abuse. Parusa, pagkakulong na hanggang seven years at multang one hundred thousand pesos hanggang five hundred thousand pesos. Ano ang pwede mong gawin? Number one, magpadala ng demand letter o formal request sa burahin ng video. Number two, magpunta sa P N P Anti-Cybercrime Group o N B I Cybercrime Division. Maaari mong ipablotter ang insidente at humingi ng tulong upang obligahin siyang burahin ang video. Number three, mag-file ng kaso sa Prosecutor's Office kung hindi siya sumusunod. Pwede kang maghain ng formal na reklamo laban sa kanya. Number four, humingi ng temporary restraining order o protection order. Kung natakot kang gamitin niya ito laban sa iyo, maaari kang humingi ng T R O o Barangay Protection Order. Ang katawan mo at ang dignidad mo ay hindi pag-aari ng sinuman. Kung ayaw mo na, dapat niyang igalang yon. Hindi ito simpleng personal na usapin, ito ay isang karapatang dapat ipaglaban. Kaya't bago umaksyon, lagi mo na pag-isipan. Ito si Attorney Tony Roman, handa magbigay ng free LegalAdvice para sa inyong katanungan.